Okay. Yes, yo, Boy Kulit here at nagbabalik na naman ang inyong host. Ayan, so medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-vlog na naman and of course, nagbabalik na naman ang host ninyo. At syempre, may gamit na tayo. Ayan, dati po natin gamit yan. Ayan. So, mayroon na din tayong magandang table. Okay, so ipapakita ko sa inyo. Ayan po yung ating magandang table. So, kung tatanungin nyo kung saan ko lang na-order yung mga yan, i-click nyo lang yung mga yan sa aking yellow basket sa TikTok. So, nagpo-promote na rin ako. Sorry. So, pag-uusapan po natin ngayon, mga kakulit, is tungkol sa Facebook page and Facebook profile. Ano nga ba ang pagkakaiba ng Facebook profile at saka Facebook page, mga kakulit? Okay, so simulan na natin ang usaping ito. So, pahapyaw lang to at napakasimple, napaka-basic lang po ito sa inyo. At kung sa pagkakaalam ko is alam na po ng karamihan ito. Pero gusto ko lang po i-share ito para sa mga nagbabalak or sa mga gustong magsimula ng kanilang vlogging adventure or content creation adventure, whatever. <laughs> Basta ganon, yung paggawa ng mga videos, okay? Kasi marami po tayong pag-uusapan na para sa inyo. So, abangan ninyo hanggang sa dulo at patapusin ang video ito. Okay, so, ang pag-uusapan natin is, ang unang pag-uusapan natin is, what is the difference of Facebook page and Facebook profile? Okay? So, eto na. Ang Facebook page is ginagamit natin yan sa business natin, di ba? Ayan, so silent ko muna yung phone natin kasi nakakaistorbo. Silent ko muna habang wala pang tumatawag. Okay, so ang Facebook page is ginagamit natin sa business natin, mga organization or mga commercial. Yun ang ginagamit natin mag-promote ng ating mga paninda. Kung ikaw ay isang business owner, pwede niyong gamitin yung mag-promote sa mga paninda ninyo. Ayan. So, ang profile naman, Facebook profile naman is personal account nyo yan. Eh, account din naman yung page, di ba? Di ba? Yun ang tanong ng iba. Oo, account yung page, pero meron yung specific na pipiliin mo kasi pag gagawa ka ng page, meron yung specific na pipiliin mo kung ano ang magiging laman nung gagawin mong page. For example, yung page ko na Boy Kulit, paki-follow din po pala yung Boy Kulit na page natin. Yung page natin na Boy Kulit is business page po siya sana, kaso nga lang, wala naman tayong maitinda doon, so ginawa ko nang na para sa content creation ko. Kasi meron naman yung pagpipilian mo doon, pag gagawa ka ng page mo, pipili ka doon kung business or content creating or vlogging, ganon. Di ba?
Ngayon, nagtataka siguro kayo kung bakit ko sinali ang vlogging tsaka content creator. Magkaiba po yun. So, sa different topic po natin yung pag-usapan. Ang focus lang muna natin is Facebook page tsaka Facebook profile. Okay. So, ngayon, ang pag-uusapan naman natin is yung profile. Sabi ko nga sa inyo kanina, ang profile is para sa personal mo yan. Sinabi ko sa inyo para sa personal mo yan kasi ang Facebook profile, pwede nyong i-hide or pwede nyong palitan kung sino ang gusto nyong makakita ng inyong profile. Pwede nyo siyang i-lock. Kung gusto nyo, para sa mga friends of friends nyo lang, kung ayaw ninyo sa public or kung meron kayong gustong i-exempt sa mga pinopost ninyo para hindi niya makita, pwede nyong gawin sa Facebook profile. O, which is, sa Facebook page, pwede rin naman i-public or piliin pero hindi siya ganun ka-specify. Kasi ang meron lang dun is only you at saka public. Yun lang ang pwedeng pagpilian sa Facebook page. Pero ang profile, meron kang pagpilian doon. Kung meron kang tinatago, pwede mo siyang i-only you. Pumili doon sa only you. Pwedeng except friend or friends of friends or public. Di ba marami kang pagpilian doon? Pero sa page kasi is public tsaka only you lang. So, yun pong pagkakaiba niya. So, ang tanong ng karamihan sa akin, "Boy Kulit, anong mas maganda bang gamitin pag nag-vlog ka? Profile ba or Facebook page?" Okay, ang sagot ko, kung ikaw ay isang content creator at gusto mong medyo maging permanent at dumami yung viewers mo, sa Facebook page ka na lang gumawa ng iyong mga content. Doon mo i-upload lahat ng mga content mo. Although, si Meta, ginawa rin niyang parang yung itsura ng profile mo is parang page. Pero mas maganda pa rin pag may sarili kang page kasi yung kapag for example, gusto mong hindi makilala na ikaw yung admin or gusto mo na ayaw magpa-verify or hindi mo gusto na malaman nila na ikaw ang admin dun sa page na yon, hindi, ayaw mong mabash, ayaw mong makilala or ayaw mong i-direct bash ka nila, page ang gawin mo, 'di ba? Pero kung gusto mo rin yung profile ang gamitin mo, okay lang din pero tanggapin mo lang yung mga comment or negative comment sa'yo. Kasi yung profile kasi is pag may nang bash sa'yo, diretso yan sa'yo. Alam nila na ikaw yun. Pero pagdating kasi sa page, hindi nila alam na ikaw yun. They do not know that you are the admin dun sa page na yun. So, sana po naintindihan ninyo na Yung pagkakaiba ng page tsaka profile. Ayan. So, ako, meron akong apat na page at syempre hindi ko sasabihin yun, pero yung <laughs> sasabihin ko yun, joke lang. Yung ginagamit ko mainly is yung Boy Kulit. And then yung the rest is para sa business ko. Bake and Treats, akin po yun. And then Novo Cups, akin po yun. And then LGBTQ, akin po yun. So, doon sa LGBTQ, hindi nila alam na ako yung admin. Actually, sa page kasi, pwede kang magdagdag kung sinong gusto mong maging admin, maging editor, moderator, ganun. Pero sa Facebook profile, hindi ka pwedeng magdagdag kasi profile mo yun, ikaw mismo ang may hawak noon. Unlike sa page na madaming pwedeng tumulong sa'yo. Yun po ang pagkakaiba ng Facebook page at saka Facebook profile. Sana po mayroon kayong nagets or naintindihan sa video na to. And sa susunod po na video natin, pag-uusapan din natin ang pagkakaiba ng content creator, vlogger, vlogger, influencer. So hanggang dito na lang muna tayo, mga kakulit, at kung gusto nyo pa ng mas madami pang video, please don't forget to hit the notification bell and subscribe button para lagi kayong updated sa mga video natin regarding kay Meta at kay YouTube. And then kung gusto nyo rin ng direct PM, i-PM nyo lang po ako sa page natin, Boy Kulit, and sa profile natin, Facebook profile natin, Ian Carl, and then meron din tayo sa TikTok. So hanggang dito lang, mga kakulit, at maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you so much at mabuhay po tayong lahat.